Good evening, guys. Ito, sili, guys. Wala kaming naisip para pang-ulam, hapunan. Ito, may 1/4 pang giniling. Giniling na baboy, mga guys. Ito ang sili. Yan, binubuksan, tinatanggal yung mga laman loob ng sili. Tapos, lulutuin tong giniling. Ito ang ilalaman dito sa sili, mga idol. Ayan, oh, wala na siyang laman. Ayan, oh. Ilalaman ngayon yung giniling dito. Tapos, ito ang wrapper. Ito ang lumpiang wrapper. Ibabalot sa wrapper. Tapos, ipiprito yan. Ganun lang, mga guys. Simple ulam lang. Ganito. Ayan, oh, marami. Okay, guys. Thank you for viewing.